Okay mga kamaster, uh, meron akong bagong tanggap na cleaning ng aircon. Pero after nung na cleaning ko, merong ibang lumabas sa sira. So hindi sinabi ng may-ari na ito pala ay dating palang nagloloko na. So ang sabi nila, iki-cleaning. Kaya akala ko nasira ko siya. So panoorin nyo guys kung ano yung naging ibang sira nito. Ito, pinag-iisipan ko kung tatanggalin ko pa tong switch control niya saka yung sa thermostat niya sa capacitor. Kasi ang, ang hirap bunutin ng mga pin niya. So kaya nung nag-decide na lang ako na balutan na lang siya ng plastic para maumpisa ko yung cleaning niya. Ito, binalutan ko na yung thermostat saka yung capacitor niya.
Fifty-six.
Ilang taon kayo nagtrabaho sa Ate Gilat?
thirty years.
Ha? Ano?
May tubong capillary, eh, hindi matanggal. Ayan oh. Hindi namin matanggal ang cover.
thirty years.
Nakayakap yung capillary niya.
Ma mayroon ka palang ano diyan, bisik.
Okay, after namin malinisan yung aircon, uh, tinesting namin, then okay na siya. Pero kinabukasan tinawagan uli ako ng may-ari dahil hindi daw gumagana yung low pan at high pan niya, pero umuugong pa rin siya. So ibig sabihin, gumagana pa rin yung compressor. Then kinabukasan binalikan ko na itong aircon. Ayan, chinek ko yung switchboard ng cool saka ng pan. Then na, na, nung tinest ko siya ng tester, naglo-loose yung mga contact niya. Then napansin ko marami siyang mga residue ng mga langgam na namatay. Ito, tingnan niyo itong video na to. Nung, na, nung nireview ko siya, marami siyang patay na langgam na naipon dito. Ito, tinanggal ko yung switch control ng pan saka cool. Ayan, nung binuksan ko siya, ayan, oh, punong-puno ng langgam yung loob. Kaya pala naglo-lost contact siya dahil yung mga con- contact point niya naharangan ng mga namatay na langgam. So ito, walang pinagkaiba to sa mga switch nun sa mga electrical sa mga kuryente na ganyan din na pinapasukan ng mga langgam. Pero ako, first time ako naka-encounter sa aircon nito. So gusto nung may-ari, bumili na ng bagong switch control na ito. Pero sabi ko mahal ito. Try ko muna kung kayang i-repair.
Ayan, nalinisan ko na siya. Then dito, ina-adjust ko yung yung mga contact niya. Itong tanso na to, ina-adjust ko para kasi nawala yung tension niya. Hindi na siya dumidikit dun sa mismo contact point dahil nga uh, siguro dahil dahil dun sa mga langgam. Ayan, na-adjust ko siya ng screw para lumapat siya ng gusto. Now, nililiha ko naman yung mga contact point kasi uh, poor contact talaga siya kahit in-adjust ko na yung mga tanso niya, yung mga yung connection niya, in-adjust ko na pero ganun pa rin, uh, nagpo-poor contact. Kaya nililiha ko na yung mga contact point. Bale, ito yung nagko-control kung papaganahin muna ay low pan, high pan, low cool or high cool. Lahat ito, lahat yan, ito, saka ito may contact dapat. So, ang mag-o-off lang sa kanila, itong stopper na to, ayan, ayan o. Ayan, ayan ang mag-o-off sa kanila. Ayan, dito. Ito yung didiin niya, no? Para mag-off ang bawat isa. So, ngayon dapat pag-test natin, kailangan lahat ito may contact. Ayan, isa-isahin natin ngayon. Ayan, dapat may contact ito. Ayan. Ito, dapat may contact sa dalawa na to. Pag may contact na yan, good na yan. Okay, test na, test natin ngayon. Oh, ayan. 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 Ayan, may contact na siya. Ayan o. Then sa kabila naman, ayan o. Ay. Ayan o. Then dapat ito yung A C input, dapat dito may contact din yan. Ayan o.
Okay. So, good na ito. Uh, bali, isasara ko na lang. Bali, ito yung pinaka-spring niya. Para makontrol yan, para ma-off bawat isa. Yan. So, assembling ko na lang. So, dito i-assemble ko na itong switch niya. Bali, ang nag-o-off lang sa kanya about uh, individual na switch. Yung, yung puti na, yan, ito, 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 pinipihit na yan, yan. Yan ang mag-o-off bawat isa. Uh, kung si-separate niya yung cool muna, halimbawa low, low pan, then high pan. Then sa sunod na switch, yung pangatlong switch, uh, low cool na, then susunod high cool. So ito yung nagse-separate bawat isa doon sa mga contact niya, yung, yung puti na yan. Medyo mahirap ikabit pag one hand lang kasi yung isang kamay ko hawak-hawak ko yung cellphone. Okay, bali itong ano, okay na siya, ayan na. So good na ito. Bali itong position na ito nung switch, naka-off to. Then pag unang pihit mo, uh, pakita ko muna sa inyo yung pin, no? So bali ang pin nito is apat. Ayan, four pins. Yung zero niya, ayan oh. Ito yung A C input. Yung isang linya ng A C na dito na nakakabit. Then yung one, ito yung low pan. Then yung two, ito yung high pan. Then yung three, ay yung three C, walang connection. Yung four, ah, bali, ito yung sa compressor. So, ito yung position niya ng knob. Naka-off to. Pag once na pinihit mo to ng isa, so no, four pins, ibig sabihin, apat na pihit to. Ayan, one, one, two, three, four. Ayan, apat na pihit, no? So, ito yung nakatodo na to. Bali, high cool. So, kung nakaganito, naka-zero siya. Naka-zero siya. So, ibig sabihin, kung naka-zero, Itong A C, A C input, wala siyang contact kahit alin dito sa tatlong pin na to. Ayan. Ayan. Ito yung A C input, yung zero. So, ayan, zero, no? Naka-off yan. So, pag pinit ko na isa, ibig sabihin, ang yung A C input natin ito, ang unang contact niya doon sa low pan. Ito, low pan. So, titingnan natin ngayon kung good na ito. Lagyan natin muna ng, ng kabit natin itong alligator clip natin dito sa A C input. Ayan. Then, test natin ngayon kung may contact na siya. Kasi kanina, nung bago ko siya tanggalin doon sa unit, ah, uh, pagka sinwitch mo yung low pan saka yung high pan, ayaw umandar kasi walang contact nga dito. Nung tinest ko dito, wala siyang contact dito. So, possible nga na ang uh, suspect ko talaga si Rato. And then also, yung, yung sa tabi niya, yung sa mga labas niya, nakita ko na may mga, uh, mga langgam na nakadikit dito. So, ang suspect ko baka nilanggam yung loob. Eh, aalis yung may-ari. Sabi ko, pupull out ko na lang to kasi matagal gawin to. Pagdating mo, saka na natin ibabalik. So, kaya ito, dala-dala ko ngayon dito sa bahay. Yan, kaya na-repair ko na ngayon. Then, mamaya iti-text na lang ako ng may-ari pagdating niya doon sa bahay para maikabit ito. So, ito na ngayon, nakapita ng isa. So, dapat itong A C input, may contact doon sa uh, unang pin, yung low pan. So, pag unang pihit mo, low pan muna, yung ito yung compressor, walang contact siya. Bali, ang pinapagana lang natin yung, yung pan muna. So, ito, dapat ito may contact na dito. Ayan, oh. Ayan, meron na siya, oh. Ayan, nagbabuzzer, oh. Ayan. So, okay. So, good na ito. O, pihit natin uli ngayon doon sa high pan. Ayan. Ganyan position yan eh. So, pihit natin sa high pan. Ayan. Naka-high pan tayo, no? So, bali, ito yung low pan natin, no? Itong pin na to. Ito, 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 itong pin na to. Ayan, ayan, ayan. Ayan yung low pan. So, dapat naka-off yan. Ayan, wala, oh. And also, dapat, pagka pan lang pinapagana natin, itong dalawang pin na ito, ayan, naka-ano siya. Itong dalawang pin na ito, dapat walang contact no sa compressor. Ayan, oh. Ayan, wala yan. Dapat muna. So, kanina, ang pinagana natin, low pan. Gumana na siya. Then, nilagay ko sa high pan. Dapat wala nang contact siya sa low pan. Ito ngayon yung high pan. Tignan nyo, may contact na siya. Ayan, oh. Tumunog na siya, oh. Ayan. Okay. So, ngayon, pagpipihitin ulit natin ng isa pang pihit uli, pupunta na tayo ngayon sa cool.
Ngayon, pag nag-cool tayo, low pan muna. So pag pinit mo yan dito, ginanyan mo, ibig sabihin, naka-low pan ka, then kasama na yung compressor. Yan, sabay na sila. So kung naka-low pan ka, eh, also yung compressor, yung high pan, naka-off yun. Hindi naka-contact. Ayan, pakita ko sa inyo. So ito yung compressor, no? Ito, ito yung compressor, ito, ito. Ito naman yung pin papunta sa low pan. Ito yung pin papunta sa low compressor. So, ito, pakita ko sa inyo, magkasama na sila. Ito yung low pan. Ayan, tumutunog. Oh. Then, ito yung compressor. Ayan, tumutunog din. Oh. So, ayan na yung naka-cool na siya, pero low. Low cool lang siya. Ayan, oh. Ayan. So, good yan. Good na. Ngayon, pihitin ulit natin ng todo. Bali, itong compressor pin at itong high pan pin ang dapat magkakaroon ng contact pag tinodo na natin sa high pan. Ayan, oh. Tama, wala pa yan kasi nandito pa sa low pan, no? Ayan. So, pipihitin ko ngayon, ha. Pag pinihit ko ng todo, dapat mag-o-off to. Ito naman ang tutunog. Ayan, pihitin natin, ha. Ayan. Todo natin, ha. Ito. Yun. Ayan, todo na yan. Sagad yan kasi wala na. Kahit pihitin mo, wala na. Sabi, nakatodo na siya. So, gaya nga nasabi ko kanina, dapat mag-o-off tong low pan. So, ang mag-o-on ngayon yung high pan. Ayan, oh. Ayan, meron na. Oh. Ayan, oh. Then, simultaneously, yung kasabay niya yung compressor. Ayan, oh. Okay. So, itong multi-switch na to, buo na to. Kanina sira to dahil ang dami yan, yung, nga, yung unang pinakita ko sa inyo, ang dami niyan langgam. Okay, mamaya, antayin ko na lang yung text sa may-ari para mai-test to mamaya doon sa unit mismo. Bali, ang brand nito Panasonic. Okay? Mamaya, ipapakita ko sa inyo. Um, antay na lang ako ng text sa may-ari para mai-test ko to. Ito pala yung part number niya. Ayan. Oh. Ayan. Okay. Yan ang part number niya. Sa sunod, ano, ipapalitan niyo yung capacitor nito kasi mahina na yun sa compressor. Baka, baka masira yung compressor niya eh. Ito, kakabit ko na.
Ano palitan?
Yung capacitor ng compressor.
Capacitor, oo. Kasi maka masira yung compressor.
Ayan. Oh, compressor. Panasonic brand. Eh, ito yung ginawa ko kanina. Ayan.
Compressor.
Kasi po ano eh, uh, fifteen microfarad yung urig, yung nandito twelve na lang, mababa na.
Um, so, sige.
Dalawa lang speed ng pan, oh, low sa high.
Alin ba nga kapasitor yan?
Yung capacitor ng ano, ng compressor, ito.
Mahirap tanggalin?
Yung tinanggal ko kanina.
Ah, yung ano.
Papakita ko sa inyo.
Kung ba talaga?
Uugong yan, umuugong. Ito kakabit ko na.
Ngayon, may, pag ano maglalagay niyan, lalaba, magkaroon na ng lalabas tubig.
Yan. Oo, titignan natin. Kasi kaya nga mahina yung compressor dahil sa ano eh. Sa capacitor, mababa na eh. Ito yung line niya. Yan, ito, ito. Ito number, itong number zero. Yan, yan yung line, yan brown. Oh. Then yung speed ng pan, yung mas maliit na wire. Ito.
Mabuti, kinunan mo, ano, kinunan mo, ano, ng ano, no.
Saka ito ang dalawa. Ayan. Then itong malaki na dilaw, ito yung sa compressor. Ayan, makikita niyo yung size niya, magkaiba. Mas mataba yun sa compressor kasi mas mas mataas ang amperahe nun eh, kaya mas malaki ang wire. Okay, kabit natin ngayon. So, ano natin. Kung garantisabog ba to? Dito yung compressor, dito sa number four. Ayan. Kaya pala kanina, sinisikipan ko to, ganun pa rin. Yung pala, sira na pala tong control switch niya ng pansa ko ng ano. Ng, nung binuksan ko nga kanina, ang daming langgam.
Ay, nakakasira pala yung ganong lintik na yan, ano.
Kaya pala, tinatak. Eh, sa mga switch mami ng ilaw, ganyan. Yan oh, yan oh. Eh, oh, madalas langgamin yan.
Ano ganyan?
Madalas ako makagawa ng ganyan na may langgam ang loob.
Ay, kaya pa, lang, oo nga, may, ayan, nakakapalit ko lang yan.
Hmm. Ayan, ayan na.
Kakapalit ko lang, isang buwan yan, oo.
Yan. Ayan. Check ko muna kung tama itong orange sa yellow ng pan, baka nagbaliktad. Check ko muna yung, kasi pinicturean ko to kanina. Check ko muna. Okay, ayon sa photo, ayon sa photo gallery ko, tama to. Itong dalawa na to. Hindi siya baliktad. Pero okay lang naman mabaliktad yan kasi wala namang problema kung mabaliktad yan. Kaya lang, mauuna yung high bago yung low. So, dapat mauna muna yung low bago high. So, i-test natin. So, ipa-plug ko dito sa, ano, sa breaker. So, nung pagdating ko sa bahay nila, bago ko ikinabit yung switch, pinakita ko muna sa kanya yung video na marami siyang langgam. So, sabi niya, kaya nalaman ko dati na pala itong sira kasi nadulas siya. Sabi niya, kaya pala minsan ayaw gumana yung low pan, gumana siya. Pero nung before na pa-cleaning niya, hindi niya kinikwento sa akin yun na gano'n pala may problema na pala siya. Kaya lang, nung Na-video ko nga, so hindi niya na hindi na mai-deny talaga yung ebidensya na talagang may problema yung switch. So nakita na nakita niya talaga na maraming langgam yung loob ng switch niya. Saka before ko tanggalin yung switch, marami na mga residue ng langgam doon sa paligid ng switch. Kaya sabi ko, uh, madam, sigurado to maraming langgam sa loob to. Kaya lang, uh, ipupull out ko na lang kasi aalis nga si madam. So ang balik niya hapon na. Kaya sabi ko, sige, ipupull out ko na lang para pagdating mo, ikakabit na lang natin. Kaya nung hapon, uh, tinawagan niya na ako, sabi niya, nandun na daw siya sa bahay, ikabit ko na.
Ah,
Yung breaker niya parang palyado rin.
breaker din, ano?
Hmm.
Kabago-bago ng lintik na yun. Sila
Ayan, mandar na yung pan, oh. Low. Ayan, oh. Oh, ayan, oh. Ayan, oh, may hangin, oh. Oh.
Kumahangin na rin, ano?
Hmm.
<laughs> Sige.
Kaya pala kahit anong na ano, di ayaw. Minsan gumagana, minsan hindi, di ba?
Oo.
Oh, dahil doon sa langgam na yun.
<laughs> Sila ang kami yun.
Ayan.
Ah, lagay, ay, ay, ano, anuhan ko, isan ko ng ano yun.
Kaya mandar na yung pan niya.
Para hindi papasukan, ano?
Ah, bali low lang to. Pero ito mababa yung capacitor niya, yung sa compressor. Kaya sinuggest ko kay madam, pali, kung ano, palitan din yan.
Oo.
Kasi may hina lumamig dahil mababa na yung capacitor ng compressor.
Oo.
Yung sa pan, malakas pa. So ito, tinitesting ko na. Gumagana na yung low pan, high pan, and then low cool and high cool. Kasi kapag hindi gumagana yung low pan at nilow cool mo, hindi rin hindi rin siya uh, hindi rin siya magbubuga ng lamig kasi wala nga yung pan. And also yung sa high pan, kasi hindi nga siya hindi nga lalabas yung lamig galing doon sa evaporator. Kaya ang mangyayari lang, kung hindi gumagana yung pan, ang aandar lang yung compressor. So talaga S O P talaga uh, sa mga technician, before hawakan yung isang unit ay ini-interview yung may-ari. Pero minsan, meron kasi minsan katulad nitong si madam, medyo may, may edad na ito, uh, eighty plus na. Siguro hindi niya na matandaan rin yung ibang trouble niya. Naalala na nga lang niya nung pinakita ko yung langgam na naalala nga niya na nagluloko nga yung switch ng ano. Kaya S O P talaga sa atin mga technician na dapat ini-interview natin ang gusto yung may-ari. Baka kasi may mga may mga ibang hidden na trouble yung ang isang unit. Kasi ito, hindi ko naman napagdudahan sira ang switch kasi bago pa tong aircon na ito. At uh, first time ako naka-encounter ng ng aircon na ganito na mit, uh, nilanggam yung switch niya.
Ano eh. Di, dito, may, mayroon din.
Loko na. Ay, ito, meron umandar yan. Pag umandar to, umandar din yan dapat.
Oo. Pero nang ilagay ko yan ng sa singko, ano rin, umaandar naman din.
O, kaya lang mabilis huminto.
Ah, humihinto din.
Mm, kaya hindi pa ganang malamig, mamamatay na. Kaya ganun.
Ah, ganun pala. Kailangan sa otso.
Pag eight kasi mas mahaba oras ng andar.
Ah, mahaba.
Ah, thermostat yan eh.
Mm.
Okay, I hope may natutunan kayo sa aking munting tutorial about repairing aircon. And don't forget to like and subscribe and click the notification bell para sa sunod ng mga video na aking i-upload pa, ma-notify kayo. Marami pong salamat. Thank you. Lagay natin sa high cool. Ano?
Sa high floor naman.